Yan mga guys. Dito tayo sa kubo ko mga guys. Yan, dito na tayo mga guys. Tingnan natin yan ngayon mga guys, baka may huli. Sound natin yan ngayon mga guys. Ah! Woo! Yan, mga guys, may huli mga guys, oh. Kaya itong tarong likod. Oh! Nakahingal kasi medyo malalim. Yan mga guys. Ito na siya mga guys, oh. Ay, ayun. Oh. Tatlo pala to kanina mga guys. Dito yung isa. Dumapo sa gilid, hindi nakapasok. Yan mga guys. Tanggalin muna natin itong itlog na daan. Tapon natin. May bago na siyang itlog mga guys. Dami ng itlog sa loob. Ayan mga guys, so yung itlog niya sa ilalim, yung maputi. Yan yung itlog niya. Yan mga guys, ito yung huli mga guys, oh. Wowowin. Yan mga guys. Oh. Fresh na fresh yan mga guys. Yan mga guys, thank you for watching.